Napakarami pong ibon yan, oh. Kulyawan at uwak yan. Nag-ano kaya yan, oh. Yo. Yo. Bale, ari po, i-share ko na rin sa inyo, ano. Kung mapansin po ninyo, ari mga patay na puno, puno kahoy yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Meron pa po diyang iba para natumba na. 5. Ay yan po. Ay yan po ang sinasabing tama ng kidlat. Oh. Sila po ay share yung maramihan kung tumama. Sa estimate ko po, aray. Ay, ano ba yan? Ahas pa yun. Yan. Ito po ay tayo nasa area ano. Area number 2. Oh, i-share ko lang po at na ano ba ako din sa mga ibon. Kumbaga minsan no, kahit tayo nasa ibang ano, basta yung makita natin nakakaiba, ay di gusto ko po i-share po ba sa inyo. Yan, ari po yung area number 2 namin. Ay, ari pong isang punong ari, sakupan namin pala. Nasa tabing kalye ay. Yan, ang dami nga pong naapektaduhan nung ano. Yan, hindi lang pala lilima oh. Ilan tong puno na to oh. Napabagsak po yan ng kulog at kidlat na sinasabi oh. Kung gaano ho kalakas ang tama na epekto oh. Kagaya niya, ang dami oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para nasa 10 pong mahigit pa yung dulo-dulo ay. Exit pa po aring malalaki oh. Yan po, sa totoo laang, pagka tumama, siguro, kaya niyang tudasin yung malalaking puno, kayang patayin. Nang, yung ang basta yung paligid niya, kaya niyang patayin ng nasa, estimate ko po rin, nasa 500 square meter ay. Yung palibot na kayang napatay niya, or palagay na natin 300 square meter. Basta po yung main, patay yan, oh, yung malalaki. Ito po nga yung isa, oh, nahagip lang, oh. Ganyan po kalakas yung epekto nung ano, nung bagyo, anong bagyo bagang, ng kulog, kulog at kidlat, oh. Kaya ho minsan nagiging iwas din tayo pag kayong masama ang panahon, edi bumabatsibol na tayo pa uwi. Aho, yan, oh. Ganyan po kalakas ang epekto ng kulog at kidlat na sinasabi po natin. Ay talaga pong laglag naman ang bungo ng niyugay, oh. Yan. Laglag ang bilingan yan, laglag po ang ubod, oh. Na ito po, ito'y gawa ng kidlat. May kabuti pa, oh. Natin kukuhanin at sayang, oh. Ari po yung kabuting kinakain na, oh. Bay ayos, oh. Tiyan mo nga't may libreng pang-ulam pa, oh.
Ayos, ari. Yan po ang epekto ng kidlat kung gaano po ba kalakas ang impact sa atin. Oh, pag po yan ay yung lumagabong na sa kalangitan, yan po ay may lugar na tinatamaan. Oh. Yan. May ulam na tuloy tayo. Kumbaga sana po may nuggets po naman kayo sa aking ano po, sa aking shinare sa inyo. Kumbaga kaya po tayo napapunta sa part na yan. Kumbaga sinishare ko po yung mga nasa kapaligiran. Oh, kumbaga ganun pala. Ano po. Kumbaga sana po naman may na gets kayo dun, oh, sa sinabi ko na ganun pala kalaki yung epekto. Minsan po may mas malalaki pa. Kahit hugang gadram na katawan ng puno, pag nadali na yan, ay talaga pong patay. Makikita nyo po yan ay mga 2 weeks, 1 month. Siguro to, kumbaga namamatay na yung mga puno. Kumbaga mapansin natin, ano kung tumama, dimatic na po yun na yun ay tama ng kulog at kidlat. Oh, yan. Hindi po naman ako eksperto. Ay di yun po ang pagkakaalam ko sa aktual na nangyayari po dito. Oh, yan, patay po. Patay talaga ang mga puno. Oh, yan, kagaya na rin. Oh. Apektado na rin ari. Baka po ito yung mga 6 months o magwa 1 year na na natamaan. Kabuti, oh. Ay, ating kukuhain na rin. Tiyan mo, oh. Sumuot pa tayo din. Ang kapal pa ng pako. Ay, di tayo mamamako na rin. Pangulam ito, ah. Aba. Oh. Oh, oh. Papakuin na rin po natin. Ah, pagkadaan pala din ng pako. Oh. Kamamarites ko dun sa kulog kidlat. Ano po? Yan. Hindi ko rin nga po alam kung saan na-attract yung kulog at kidlat. Basta po pag yan ay nakaramdam kagaya ko ako ng ano, kumbaga sabi ko sus Maria Jose, kumbaga parang humihingi po ba ako ng tulong? Parang tulong nga siguro yun. Kumbaga iligtas mo po kami sa mga ano. Ba, mahirap po yun pag tumamay sa atin ay. Delikado. Pagkakapal ng pako din eh. Oh. Dami oh. Sariwang sariwa. Papasariwa na po patingin ng pako. At gawa ng may pag-ulan-ulan po ba? Yan, sarap na rin. Oh. Yan, ari pa pala isang puno. Oh. Nabulok na. Apektado po yan. Libreng gulay.
Yan, ayan, i-share ko rin po uli sa inyo, ano. Sa ganang amin po at na malapit sa area natin, yung panggugulay na libre, malaking pabor po sa amin. Oh. Kumbaga, kung malayo po naman kayo, ay hindi po sa inyo pabor. Siyempre, magmamamasahe ka, mag-travel ka papunta dito, ay ibili mo na. Oh, yun po yung totoo. Kumbaga, kung dadayo man dito, dapat marami na agad talagang madadala yung mas hihigit pa dun sa gagastusin sa travel po. Oho. Pagkadami. Naglabasan na, oh. Pagkakapal ng gulay. Parang sa gulay din po natin tinatanim, mahal sa city. Ay yung travel naman natin, pag kinumpute natin, eh, parang yun din ang papatak. Oh, kaya minsan may mahal, may mura. Di kukumpute na lang natin. Kung saan tayo bas nakakaluwag ba? Ay, tamang-tama sa kabuti. Eh, ako ikot na ikot. Eh, ang dami pa, oh. Nasaan ang ating kabuti? Ating ipapamisa na din. Iisa ba naman piraso? Yun, oh. Yan. Ari na po, oh. Kabuti at saka pako. Ay, nakadali pa nga. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ayan, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.